A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today, gabing-gabi na nga at ito, tinamaan na naman ako ng kasipagan ganun. Paano ba naman kasi itong batang makulit na to ay kinalat na naman itong pang-aral-aral niya, kaya itong dragon ng ina ay na high blood na naman ganun. Pero wala tayong choice kasi anak natin yan. Hala siya, uy.
Ang
Sabi ko nga dito sa batang makulit na to ay tulungan mo na ako at huwag ka nang dumagdag pa sa aking mga iniisip. Kapag talaga ako naging dragon ng ina ay wala nang tanong-tanong si C J, talaga namang susunod na yan ganun.
Charing. Tak.
Takot lang ng batang ito sa akin talaga. Natapos na nga din ako sa mga abubot ni C J, kaya ito, nagwawalis na nga din ako dahil nararamdaman ko na naman ang kagaspangan ng sahig.
Mag
Alas otso na din kasi ng mga oras na to, kaya naman nagmamadali na rin ako. Pero kahit nagmamadali ako, ito, gagawa pa rin ako ng mga gawaing bahay. Di na rin kasi ako magluluto ng mga oras na yan dahil may ulam pa nga kami.
Di.
Yung niluto ko kahapon na fried chicken ay meron pang tira. At nakapagsaing na rin naman ako nung umaga mga mi, kaya wala talaga akong gagawin kundi ito, mag-general cleaning ganun.
Ra.
Sabi ko nga ay mag-aayos lang ako ng mga abubot ni C J, pero ewan ko ba kung bakit ako napunta dito sa ilalim ng lababo.
Ang Late.
Na-relate talaga yung ibang co-mommies dito na ang sasabihin ay magwawalis lang pero mapupunta pa rin sa general cleaning ganun.
Pero
Okay na din to na nalinis ko na naman itong ilalim ng lababo namin kasi mas okay naman talaga na nami-maintain na malinis to.
minsan
Minsan kasi may nakikita nga ako ditong ipis na patay, kaya naman eto, bumili nga rin ako ng pang-spray namin mga mi. Minsan pa nga nakakakita pa ako ng alupihan dito mga mi, kaya naman yun din talaga yung kinakatakot ko na baka makagat si C J ganun.
mi
Kaya nasabi ko din doon sa mga nakaraan kong vlog na gusto ko talaga magkaroon ng bed frame.
kaya
Pero dahil hindi pa talaga kaya ng ating budget, kaya naman ayan, tiis-tiis lang muna tayo sa sahig mga mi.
pero
Bukod kasi sa nagmo-moist yung sahig namin mga mi, Diyos ko day, talaga namang namamasa pati pader.
mi
After ko naman nga dun sa ilalim ng lababo namin mga mi, etong electric pan naman namin ay pinunasan ko na nga.
R din
Usually mga mi, araw-araw ko talaga tong pinupunasan kasi prone talaga siya sa alikabok at mabilis talaga siyang kapitan. Katapos ko naman doon mga mi, eto, hinarap ko na nga din to at gustong gusto ko na nga rin talagang punasan to at hindi ko nga lang talaga maharap.
binaba
Ako nga lang isa-isa yung mga nakalagay dyan mga mi at pinunasan ko na nga din. Yung lamesa pala namin mga mi ay binigay nga lang din yan ng kapitbahay namin na umalis na at umuwi na nga din sa province.
din
Malaking bagay nga yung binigay na lamesa mga mi dahil napagpapatungan ko nga yan ng bigas, rice cooker, ganun.
malaki
Literal na babaeng walang pahinga talaga to mga mi dahil pati itong bintana namin na hindi ko rin talaga tinantan Ewan ko ba at sinapian talaga ako ng kasipagan ngayong gabi. Yung feeling ko na ang sarap maglinis ngayon dahil maulan-ulan din nga sa labas. And by the way mga mima, i-share ko na nga din sa inyo na nakapili na nga rin ako ng top three engager at lucky sharer.
Da.
Dahil pinasahod na nga rin tayo ulit ni Meta, kaya naman mag-share tayo ng konting blessing. Hindi man ito ganun kalaki mga mi, sana ma-appreciate nyo pa din dahil hindi rin naman ganun kalaki ang sahod natin kay Meta.
Hindi.
Ganun. Pag nasasahod tayo kay Meta ay palagi nga din tayo mag-share ng konting blessing ganun.
Kapag Congrats.
Congrats po sa mga napili at sa mga hindi naman po napili ay marami pa naman tayong pagkakataon.
Malaki.
Malaking bagay at malaking tulong talaga na nakakasahod tayo monthly kay Meta dahil pwede na rin talagang pandagdag yun pangbayad ng mga bills, pambili ng gatas, konting grocery, ganun.
Pambili.
Praying din talaga ako na makasahod ng malaki-laki dito kay Meta para din naman makabawi ako sa lahat ng mga tumutulong sa akin. By the way mga mi, dinagdagan ko nga pala yung ulam namin.
Kin.
Nagpaluto nga lang ako nitong inihaw at eto, kakain na nga din kami.
Fried chicken.
Chicken pala ang ulam ni C J dyan at yun lang muna for today mga mawe!